Ayan, good morning mga kadyang. Have a nice day. Welcome to my channel. Mga kadyang, dito tayo sa kabilang street. Ayan, mga suki natin dito. Ayan, medyo umaambon na mga kadyang at masamang panahon. Meron tayong low pressure area. Kaya yan, maulan tayo.
Hota, hota, hota.
Oh, hota-hota daw. Hota, hota, ho. Oh, oh, hota, ho.
Taho, hota. Hota, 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 hota.
Ayan, mga tropa natin. Ayan, oh.
Hotdog.
Oh, hota, hota daw.
Hota, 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 hota.
<laughs> Ay, mga tropa natin dito. Antay lang natin yung suki natin mga kadyang at lalabas ng mga bote dyan. Suki natin sa grocery. Tagal na tayo hindi nag-ikot dito. Kaya marami na tayo ditong ano, kalakal.
Wilkins.
Wilkins bossing, meron. Sige, sige bossing.
Magkano? Ganun pa rin?
Oo, oh, ganun pa rin. Ayan, suki natin.
Yung soft drinks na ano? Coke.
Ay, hindi ako nakuha ng bossing. Hanggang ano lang, mga bote lang ng gin sa Emperador. Ayan, tayo lang natin, suki natin. Papunta tayo dun mga kadyang, papunta tayo dun sa looban na yan. Kasi matagal na tayong hindi umikot yan. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. Let's go. Ayan, urukan daw. May urukan daw si Busing. Ewan ko kung anong klaseng urukan siya sabi niya. Ayan. Zero, haba ng zero. Ayan. Ah, yung Durabox. Durabox. Ano nangyari dito? Ah, mga ano, plastic lang. Ano. Tatanggalin lang natin yung mga laman. May mga laman natin. Sing, may mga laman natin, Busing. May mga sapatos. Kaya kailangan mo pa ito mga sapatos. May mga sapatos dito.
Tinapon na yun eh. Iniwan na nangyari.
Tanggalin na lang natin dito. Sige. Ay, mga kadyang, Durabox. Kilo na to. 15.3. 15.3. Ayan, ayan. Plastic. Mga plastic. Sige. Mga bote. Uy, butas. <laughs> Lulusot. Dami, bilangin natin. Bilangin na lang natin. Ito pa, mga plastic mga. Sige, sige. Ayan, okay natin. Ayan, mga plastic bottles. Ang dami. Sa sako. Ayan. Plastic pa. Kaya dyan, busi kay ano natin. Timbangin pa natin. Dito tayo sa masuki natin. May busing dito. Yung mga kalakal niya dito. Baba muna natin itong mga plastic. Meron ka dyan? Mga kalakal mo? Ha? Mga karton? Sige.
Ayan, mga kadyang, panahon natin. Maulap ang panahon at maulan. Walang pasok ang estudyante. Kasi may low pressure area. Ang ganda, papaya, mga kadyang. Kita nyo ba ito? Papaya na to, ang ganda. Oh. Siksik na siksik yung ano bunga. Pagkakaganda na. Oh. Ano mo na, <laughs> kakalakal mo dyan. Nasaan si Madam? Tara, busing oh. Mga kadyang, kita nyo naman yung bunga. Ang dami, lalaki, no? Nakakatuwa. Sarap pang, ano, pang pahinugin. Pwede, pwede gulay. <laughs> Pwede gulay. Ito, so, ito ang kalakal niya. Ayan. Ayan, may washing tayo. Washing. Bubol. Ayan. Ito, mga bote. Oh, sige, madam. Sige, thank you. Ito, ito, karga muna natin. Meron sila ng karton. Karton siya. Ayan. Timbangin natin. Ito, dito tayo kay Busing. Kukunin natin yung karton niya. Marami na siyang karton. Tingnan natin. Buti hindi umuulan. Para hindi mabasa yung karton natin. Eh, mga ibon, oh. Ang daming ibon, oh. Ayan. Nagdadapo sa poste ng kuryente. Ayan, mga ibon. Huwag naman umulan, huwag kang umulan. Tayo sa kabilang street, oh, si Buboy. Buboy, basketball ka na, Buboy. Ayan, pick up tayo ng carton. Carton.
Sabi, Lol. Kala powder. Tsaka Zonrox na kulay puti. Maliit lang. Ah, yun. Tsaka Zonrox na kulay puti.
Ayan, mga karton, mga kadyang. Ang dami dito. Karton ni Bossing.
Ah, now you got it here. Ah, tara.
Natawad niya, 5-5 mo. Ako mamaya. Mota. Apat na lugar na Basta kumuha ka.
Kaya mga kadyang, puro karton, karga natin. Ayun, si Bossing, ang daming karton. Ito, karga natin. Ito, sa mga washing, sa mga Durabox, sa mga lagayan ng plato. Good. Yan mga Wilkins, may mga Wilkins tayo. Ayan sa Durabox. Plastic, 1.5. Ayan, mga karga natin mga kadyang. Karga natin habang wala pang ulan. Sana matapos natin ito, makauwi tayo para hindi tayo abutan ni Haring Ulan. Ayan, karga natin to. Kasi mababawasan naman tayo nito pag mabasa ito. Binabawasan kasi ito mga kadyang pag basa ang karton.
Yung mga mukha kayo mga tanga.
Mga kadyang, pauwi na tayo.
Tama ko.
Ayan, punong-puno tayo mga kadyang. Marami tayong Durabox. <laughs> Durabox, yung mga plastic. Ano halo. Ayan, dami natin karton. Ayan, puro karton yung mga kadyang. Karga natin. Kaya pinick up natin dito sa suki natin sa groceryhan. Ayan, dito tayo. Pakuha tayo ng washing. Ayan, washing machine tayo. Mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan mga kadyang, kakatapos lang natin magbaklas. Ayan, inayos natin. Ito yung mga nabaklas natin, yung mga sa washing. Washing machine. Ayan. Ayan, mga kadyang. Yung mga nakuha natin nung nakaraang ikot natin. Ayan, ito yung mga Durabox. Ayan, mga washing tayo. Ayan, yung mga binaklas natin. So, saka ito mga monoblock. Ayan, may nagbinta sa atin yung mga gate na yun. Ayan. Ito mga aluminum. Ipon tayo ng aluminum. Ayan mga kajunk. Yung mga bagong tambak natin. Ayan ito. Yung mga plastic natin, yung mga binaklas kanina. Mga tinanggal natin, mga electric fan, sari-saring mga appliances. Ayan, binaklas natin.
Ayan, mga kadyang. Ayan, ito may mga plastic, yung mga inano natin, yung kunting ano, plastic, hindi pa natin isasalin itong mga ano natin, mga babagsak sa atin ng mga plastic dito, mga suki natin. Ayan. Sako-sako. Ayan, ito yung 1.5. Pinipick up ng buyer natin, yan punong-puno na. Yung isang jumbo natin, apaw-apaw na mga kadyang. Ito pa may nakasako pa, puro 1.5 yan. 1.5 bottles yun sa mantika yan mga kadyang. Ayan. Kaya nirefilan ulit nila ng mantika uli yan. Nagamit nila ulit sa mantika yan. Mga kadyang, ay pumipick up sa atin dito. Ayan. Hindi pa natin na ano, hindi pa pumupunta yung buyer natin. Ito yung mga Wilkins na nagbinta sa atin ngayon. Ayan. Ayan. Yung mga Wilkins natin, marami na rin doon sa kabilang bodega. Ready for deliver na yan. For pick up. Ito yung mga buti natin, marami na. Napakadami na ng buti natin mga kadyang. Ayan. Hanggang doon, sa kabila doon. Ayan. Bilis lang natin makaipon ng bote. Yung mga daming mga Drunk Master. Mga gin bilog. <laughs> Sabi ni Del Chay. Gin bulag. <laughs> Gin bulag. Mga kadyang, mga bagong tambak natin. Meron pa tayo doon sa kabila. Punong-puno na yung ano natin doon. Mga karton. Ayan, may mga yero tayo doon. Ayan. Yung mga 1.5. Ayan. Sari-sari pa nandun sa kabila. Kaya konti pa lang yung tambak natin ng plastic kasi kaka-deliver lang natin ng nakaraang araw. Ayan, kaya nag-ipon pa tayo dito. Ipon pa natin para maka ano tayo, makakota na naman tayo. <laughs> Ayan, pahinga lang tayo kasi katapos lang natin magbaklas. Ayan, kapoy. <laughs> Kapoy lang ang host nyo. <laughs> Pahinga muna ng konti. Ayan. Ayan mga kadyang.
Dinugtungan ko lang ang aking vlog ng ikot ko kasi maiksi pala yun. Dinagdag ko para sa premiere. Dinugtungan ko lang mga kadyang, pasensya na kayo. Kung makita niyo yung aking videos, eh, may karugtong. Dahil alanganin sa premiere kaya dinugtungan natin. Ito yung mga bagong tambak natin. Ayan yung mga bakal natin doon sa loob. Ayan, madilim na mga kadyang. Ayan. Aking bakuran. Ayan, madilim na. Ayan. Tulog na si Tora-Tora. <laughs> Tulog na si Tora-Tora. Ayan si Kiyaw. Nilalamig na. Balot na balot. <laughs> Kaya aming labasan. Tahimik ng ang lugar. Nasa bahay na lahat. Mga kadyang. Ayan. Bye-bye na mga kadyang. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.